Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ba ay nakakaranas ng pagkalugi sa negosyo, matumal ang benta, kukonti lang ang mga customers na bumibili sa inyong mga paninda, at gusto nyo na maibalik na magkaroon ulit ng maraming customers, malaking benta, at mag-boom ang inyong mga negosyo. Bubuhayin natin ang negosyo na yan sa pamamagitan ng isi-share kong pampaswerte. Kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang aking ibabahagi. At kung hindi naman, pwede kayong humanap ng video na gusto nyo. Ang mga paggawa ng pampaswerte ay dapat merong one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit, sama ng loob, ang pagiging negatibo para yung mga ginagawa nyong pampaswerte ay maging epektibo at maging mabisa at tumalab talaga. At pag gumagawa kayo ng pampaswerte, huwag nyong hintayin agad na magkaroon ito agad-agad ng resulta. Gumawa lamang kayo ng pampaswerte at hayaan nyo lamang siya doon hanggang sa magmanifest ang inyong mga ninanais, ang inyong mga ina-attract na swerte. Basta gumawa lang kayo ng gumawa ng pampaswerte at hayaan nyo lang dyan at magpatuloy kayo sa pagtatrabaho, pagsusumikap at pagtsatsaga na maabot ang mga pangarap nyo na umunlad, yumaman, at maging successful sa buhay. At yun nga, ang ibabahagi kong pampaswerte ngayon ay ang pampaswerte sa negosyo na mangangailangan ng bigas, cinnamon powder, at ang pinaka-powerful sa lahat, ang dahon ng laurel. Kumuha din kayo ng babasagin na lalagyan na bowl. Kailangan babasagin para mas maging epektibo. Huwag tayong gagamit ng mga plastic na container, basta mga gawa sa plastic, huwag yan dahil nakaka-attract yan ng negatibo. Kaya ang gagamitin natin ay ang mga babasagin na bowl o container o jar. Madali lamang ang pampaswerteng ito. Lalagyan mo lamang ng bigas ang bowl at ilalagay din ang tatlong dahon ng laurel. Mangangailangan din tayo ng tatlong cinnamon bark at cinnamon powder. Lalagay mo din ang tatlong cinnamon bark sa paligid nito at saka mo pupudpuran ng cinnamon powder. At mangangailangan din tayo dito ng papel na pera, any amount basta papel. Saka mo ito ilalagay sa gitna, itutusok. Ilalagay mo lang ito kahit saan malapit sa iyong pinagtatrabahuan, sa altar kung gusto nyo sa altar, at hahayaan mo lang doon na mag-attract at magsilbi bilang pampaswerte sa iyong negosyo. Basta paniwalaan mo lang ang mga ginagawa mong pampaswerte, magpakapositibo ka at magkaroon ka ng one hundred percent Na paniniwala. Hayaan mo lang ito doon hanggang isang buwan. At pag nais mo ulit na gumawa, gumawa ka lang. Ang paggawa ng mga pampaswerte ay dapat sa umaga. Pwede mo ding itaon sa araw ng Martes at Biyernes, sa umaga na pagsikat ng araw. At yun nga, napakadaling gawin ang mga pamamaraan na pampaswerte na ito kung meron ka namang mga sangkap, kumpleto ka sa sangkap. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na gawin ang mga pampaswerteng ito na makakatulong para umunlad ulit ang iyong negosyo, magkaroon ka ng maraming customers, malaking benta, at tumugin ng maraming customers ang iyong negosyo. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Tanging ang ating pagsusumikap, pagtsatsaga, pagtatrabaho, at pagdadasal sa Poong Maykapal ang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad. At syempre, gumawa ng gumawa ng mga pampaswerte hanggang magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay. Walang masama kung ito ay inyong susubukan at gagawin. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.